Chinky, paano ba pagkakitaan ng mga bagay na hindi na ginagamit? Alam nyo ba na pwede nyong gamitin? Oo, yung sinasabi nilang the art of manifesting. O, ano itong manifesting na ito? Itong manifesting to, napakasimple lang po. Ang ibig sabihin lang po niyan, gamitin po natin ang ating angking talino. Oo, gamitin lang po natin ang ating kayamanan at karunungan at mga bagay na hindi ginagamit at ibenta na po natin yan at pagkakitaan. Yes! Ang una pwede natin gamitin muna siyempre ang ating katangian. Magaling ka ba magbenta? Pwede ka mag-online selling. Di ba? Ito ang pinakamadalas na pamamaraan, simpleng pamamaraan sa pagbebenta ng mga bagay online. Maaari ka magbenta sa Facebook, di ba? Sa Marketplace, di ba? Sa TikTok, di ba? Sa Lazada, sa Shopee. Ay, naku, pwedeng-pwede nyo na talagang ibenta yung mga favorite item nyo. That's number one. Number two, ay pwede ito ha, para dumami ang inyong pera, pwede ka na rin mag-garage sale. Ay, nako. Alam mo ibig sabihin ng garage sale? Hindi ibebenta yung garahe nyo. Yung mga lumang gamit, di ba? Damit, sapatos, di ba? Mga appliances na hindi na ginagamit, pwede nyo nang ibenta sa inyong mga friendship. Ang tawag po namin dyan ay hindi second hand. Ang tawag dyan, pre-loved. Ah, di ba? <laughs> Pre-loved po. Di ba? Ika nga eh, para sa iyo, probably hindi mo na kailangan, pero para sa iba, mahalaga. Para sa iyo, pwedeng basura, pero para sa iba, ay nako, pwedeng maging pera. Ah, kaya mag-garage sale po kayo. Ay nako, nung misis ko, nag-garage sale po, ay nako, ang daming binenta. At tuwang-tuwa siya sinabi, takmo, ang dami kong kinita. Hindi ko kinita. Ako nalugi kasi ako bumili niyan. Ikaw lang nakinabang. Pangatlo po, ay nako, pagpapaupa. Yes! May mga items ka ba na pwede mong paupahan? O like for example, baka meron kang mga equipment dyan, di ba? Like guitar. Or if not naman, baka meron kang drums na pwede mong paupahan, di ba? Or if not naman, naalala ko tuloy, nung meron pa akong LED, o yung tinatawag na projector. Oo, pinapaupahan ko ng 3,000 yan kada labas. O, so na ba, kumikita yung projector screen ko ng 3,000. Kaya katanungin niyo sarili mo, ano pa ang pwede mong iparenta? Di ba? Sa bahay mo. Or if not naman, ang isa pa pwede mong gawin, gamitin mo ang iyong angking talino, mag-crafting ka. Di ba? Gamitin mo ang kasanayan mo na gumawa ng, let's say, drawing, or if not naman, mga handicrafts, di ba? Na pwede mong ibenta sa iyong mga friendship. And last but not least, alam mo yung pinakamaganda niyan? Para ikaw ay magkapera, ang ginagawa po ng iba is kung marami na talaga mga gamit, anong ginagawa? Donation, di ba?
Pwede kang mag-donate sa mga charity, pwede kang mag-donate sa mga nangangailangan, di ba? Ito ay magdudulot ng maganda at positibong enerhiya at kaligayahan sa mga taong nais mong tulungan. Kaya nga sa pamamagitan ng mga itong tips na ito, ha, gusto mo bang mag-online selling? Gusto mo bang mag-garage selling? Gusto mo bang magpaupa? Gusto mo bang mag-craft design? Gusto mo bang i-donate ang iyong kaalaman at syempre naman yung mga bagay na hindi mo ginagamit para naman ito ay iyong pagkakitaan. Sana naman nakatulong tong episode na ito, mga ka-friendship. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.